Sa ating po namang mga balitang pang-consumer at kalakalan, eto na. Ibigay na po natin, ibigay mo na yan, Angel.
Okay, sa mga balitang consumer at kalakalan naman, bumilis palalo ang inflation o antas ng pagtaas ng presyo ng bilihin nitong nakaraang buwan. Huling naitala ang inflation sa three point nine percent nitong Mayo. Bagamat bahagyang mas mabilis kumpara sa three point eight percent na naitala noong Abril. Pasok pa rin naman ito sa two hanggang four percent target band ng Bangko Sentral. Paliwanag ng Philippine Statistics Authority, natulak ang inflation ng mas mabagal na pagbaba ng presyo ng kuryente at biglang pagsipa naman ng presyo ng L P G. May ambag din daw sa inflation ng mas mataas na bayarin sa transportasyon.
Naghahanap po naman daw ang Agriculture Department ng ilang mga pagkukunan ng supply ng luya. Yan po'y sa gitna ng manipis na supply at tumataas na presyo nito. Um, import na naman. <clears throat> Sabi po ng D A, naghahanap sila ngayon ng mga lugar malapit sa Metro Manila. Ah, dito lang sa atin, na maaari ho nilang paghugutan ng supply para po sa mga Kadiwa store. Bukod dito, kanila daw pong titignan kung gaano karaming luya ang nakukonsumo ng mga Pilipino.
Ah.
Ah, wala pa silang study kung gaano karaming, ah, talaga magmula ng uh, magsimulang Republika ng Pilipinas, wala pang pag-aaral, ano?
Ah.
Wala pa.
Sa consumption ng mga Pilipino sa luya. Bawang kaya meron?
Palakpakan!
Baka sa susunod sasabihin eh, magtipid na kayo sa paggamit ng luya.
<clears throat>
No way.
Kadalasan po kasi ito'y ginagamit daw sa pagluluto at food processing. Ah, ginagamit pala sa pagluluto ang luya.
Ah.
At ngayon daw po'y pinag-aaralan nila kung paano patataasin ang produksyon nito. Ah, pag-aaralan nila ngayon.
Ah, ganun.
Sa huli pong pagbabantay ng D A, pumapalo na po sa dalawang daan at walumpung piso per kilo ang luya sa mga palengke sa Metro Manila. Ah, ngayon nyo lang nalaman na ginagamit pala ito sa pagluluto at saka sa food processing, ano?
Niloloko mo ba ako?
At least alam na nila.
Oo. Pero, uh, kasi hindi, baka naman siguro ngayon maayos na yan kasi labintatlo ang undersecretary ngayon
Oh, alam niyo na.
Mm-mm. Sa Department of Agriculture.
ng D A. Labintatlo lang naman. Oo, pagkatapos niya, meron pa labintatlong A S E C and other, ano na yan?
A S E C.
Opo. Pag hindi nyo pa naman naayos to, ewan ko na lang. Sige, okay.
Wow, mukbang.
Mm.
At sa pagpapatuloy po natin balitaan, posibleng bumaba ng anim o pitong piso ang presyo ng ilang bigas sa bansa.
Mm-hmm.
Kasunod po yan ang pagtabas sa taripa sa imported rice. Base yan sa pagtataya ng Philippine Statistics Authority. Yun nga lang, nilinaw ng P S A na base lang ito sa kanilang unang kalkulasyon. Makukumpirma lang daw ito oras na mag-survey na sila sa bentahan ng bigas sa mga pamilihan. Pero inaasahan ng P S A na makatutulong ang mas mababang taripa sa pagpapababa ng rice inflation. Nitong Martes, inaprubahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpapababa ng taripa sa fifteen percent mula sa dating thirty-five percent.
Kung bababa daw po ang presyo ng bigas, posible ho naman daw pong patuloy na tumaas ang bayarin sa kuryente hanggang sa susunod na buwan. Ayon po sa Energy Regulatory Commission o E R C, nakakaapekto pa rin sa singil sa kuryente ang pagsadsad ng halaga ng piso kontra dolyar. Dolyar daw kasi ang ipinambabayad ng ilang power plants sa mga kumpanya gaya nga po ng Meralco. Makakaapekto rin daw kasi ang sunod-sunod po na yellow alert at mga red alert noong mga nagdaang linggo. Pero posible umanong bumaba muli ang singil sa kuryente pagsapit ng Agosto kung kailan mababa din po ang demand. Mas makapagdadagdag din daw ng supply ang mga hydropower facilities dahil nga sa mas marami na pong inaasahan na tubig na siyang magbibigay po ng kakayahan sa mga hydroplants na makapag-generate ng kuryente.
Ligtas na raw ulit para sa mga customer ng Maynilad na inumin ang tubig galing sa gripo bandang timog ng Metro Manila. Kasunod yan ang abiso noong Sabado na di raw potable ang tubig sa Las Piñas, Parañaque, Muntinlupa, pati na sa Bacoor at Imus, Cavite. Pero nilinaw naman ng Maynilad na Metro ang uh, metro ang basehan nila sa potability ng tubig. Responsibilidad pa rin daw ng kanilang customer na tiyakin na malinis sa mga tubo kung saan dumadaan ang kanilang tubig. Iniimbestigahan naman na raw ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System ang mga reklamo tungkol sa supply at kalidad ng tubig.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.